So yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong video na naman itong gagawin natin mga kaigan. So yun, nandito tayo sa farm mga kaigan. Gagawin natin, magpipintura na naman tayo ng... Ang pipintura natin ngayon yung tindahan ni Mrs. Kabelly. Ayun po, nandun po siya. So yun, magre-ready muna tayo ng almusalin natin bago tayo mag-work para may lakas tayo. So mga kaigan, kakagising ko lang yan. Good morning po sa lahat mga kaigan. Yung pinintura natin kay Love Kabelly. Yun o. Ayun, yung pinintura natin kahapon. Mga kaigan, ito yung gagawin natin araw na to. Pipinturan natin itong tindahan ni Mrs. Kabelly. So, naalisin lang natin yung mga gamit dito. Lilinisin lang natin bago natin pipinturan. Ano po? <laughs> Madali lang to, pipinturan lang to, hindi na mamasil yan. Ayos na, Mar.
Good morning mga kaigan.
Naniluto? Sarap ah. Itlog.
Dirty yan. Yes, dirty. Yes, dirty.
No. Come. Let's go na. Bye-bye. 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 Kabelly. Kabelly. Kabelly.
Minuran, ito na. Ini pare. Up. Ayan.
Ay, tama nga.
Anong dami na lang painuman eh. Dapat din, diretso ka ang inuman.
Wala ka ng pamangan.
Eh, may ano ta? Xiaomi dulu may ano tayo.
Oo, makaitang nga dyan.
Ay, ito tayo, marami na naman
Pero pala di rin ang pulutan, itang ka.
Ano, kaya paulan niya yata. Wala lang.
May ano ta?
So mga kabeli, kakain muna tayo bago tayo mag-start. Pero nakapaglinis na rin po ako dito. Ayan, nalinis ako yan, nawalis ko na rin yan, giliran, bago tayo mag-start na magpintura. So naalisin muna natin itong ano, tatabi muna natin yung paunawa. Bawal magkalat, panatiliin, malinis ang paligid. So mga kabeli, ito pala yung gagamitin natin pang primer dito sa bakal. Pag magamit po kami ng bakal ito, Alpha Strong. So yan, ano ito, metal primer gray. Meron siyang kasamang catalyst. Tapos sinalo ko po siya ng lager. Ito yung pinambakal namin. Pambakal namin. Ito yung naman gamit kong flat latex boysen po. Yan. Ito ang pagpa-primer natin. Tapos meron po kaming gray doon. Ayan daw gustong kulay ni Mrs. Kabelly dito sa tindahan niya. So mga Kabelly, kakain muna tayo. Iwan muna natin yan. Hindi naman naalis dyan yung tindahan. Tara, let's go. Kain muna tayo.
So yun, si Adam parating na po mga kaigan. Si Adam nandiyan na po. Ayan na po. Ayan, tutulong si Adam. Tapos si Ingo nandun sa bahay niya. Pipintura siya. Ang gagawin nila is sa roof deck. Yung sa taas, pa-flooring po ata nila. So yun, bago ang lahat, kakain muna tayo. Ay, yung dito sila mag-ano, ay, sa roof deck. Meron tayong ulam kagabi. Ito. Ano yan, paksiw na galunggong. Tatlong piraso. Inuwi ko na dito para dagdag sa almusal namin. Ayos.
Kale.
So yun, mga kaigan, ito na po yung ating almusal. So yun, meron tayong nilagang sitaw at saka tuyo.
May apa na Ha? Ano may apa na yun?
Tapos nilagang itlog. Ayun o, ito yung nilaga ni Moring itlog. Ayan o, almusal natin.
Yaman na yan.
Kaya,
Malo Mor.
Hindi.
Ano yung po niyan?
Kalapati.
Ay, yung kalapati. Itlog lang.
Nabasa ka po. Nabasa yung malaki.
Dahil nabasa yung itlog, hindi naman pwede mapisa kaya nilaga nila.
Mali, mali, mali.
Mali ba?
Ito yung itlog na malaki.
Anong tama doon?
Ito yung anak ng itlog na malaki.
<laughs> Ano mo mo?
Yan, tuyo.
<laughs> Yun.
Tsaka nilagang sitaw.
Basta makaraos lang, okay na. Sapat na yan. Namilyari.
Balik ko.
Mga kayo.
Ayan.
Dala natin paksiw. Baba, sa baba po. Okay. <laughs>
Gol.
Bukas yung mga gulayan na.
Kasi lang kayo.
Yan dito.
Angela.
Ay, may tulog lata.
Layup 3.
Kasi na po niya. Ano yung binilom niya? Sabi na.
Ano? Norla.
Man.
Marami ito eh. Huli ko yun.
Ini natin nga ba niya?
Ito?
Ano naman, tuturuan mo, tuturuan mo.
Kaya mga dua.
No?
Mga dua.
Yan ba? Ya?
Ba, ano yung binilom niya?
Gago.
Binuli ko na ito. Wala na kumuli.
Mats na eh, niya
Ano yan? Oh. Yan na kasi. Yata beri kami tilapia na. Kaawa niya.
Ano pa ba ka?
Baba na malibre kay Bab. Punta tayo natin kung tamulang.
Kano?
Karin.
Oh.
Tara, punta na.
Bawa pala peso mo rin ka rin, ha?
Amba.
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 Oo, gala maglutong lang pa din.
Aga, aga, mo tanang kabelly. Guys ka.
Yan naman, no maganda rin pare mo.
Ano tanam to rin?
Saglit mo.
No maganda rin, yo.
Saglit mo.
Maganda lang tayo.
Maganda lang. Saglit mo. Lalo may oras mo lagi yata mo. Habang mag-prepare na ba?
Ganyan na ba ang sakit na kita?
Bo, kita lagi sa.
Yan na mo to, eh.
So mga kaigan, tapos na tayong pag-almusal. So yun, 8 na. Pahinga lang tayo ng konti para makapagpahid na tayo dito sa pintura natin, pipinturan. So mga kaigan, ito na po yung ating primer. Huwag natin lagyan ng tubig. So papahira natin ito yung gamit natin, baby roller lang dahil maliit lang yung tindahan. Para ano lang. Ayan. Harap lang yan mga kaigan. Ayan. Napaka-importante po yung primer sa pintura para mas mapatibay po yung pintura.
Kabelly, tignan natin yung nagbubuhos dito sa taas sa flooring. Oh, ganda sa butit yan. <laughs> Exercise.
Ang makayo sa buti.
Exercise yan. So, yun, nalo nila dito, agit nila dito. Ganun ang buhay ng construction. Hagdanan sa butit. Wow, marami-rami rin pala yung buhusan dyan ah. <laughs> Ito na po yung flooring ng building. Ayos! <laughs> Hindi mo buka yung bibig ni Moria.
Semento yung ano, yung halo.
<laughs>
Yata inalong yata minsan.
Kalati, buhangin, kalati. Semento. <laughs> Yung
Boy, isang bagsak.
<laughs> Mora matay yung sounds. Oo.
Continue natin yung ginagawa natin mga kaigan. Ito na po yung pinipintura natin. Ito yung primer. Flat latex. Boys yun ang gamit. Ang primer. Tapos gray daw ang kulay. Ang pang-pipins ito yung gusto nilang kulay. Ni Mrs. Kabelly, gray. Tapos pang baseboard. Yung pang baseboard natin, kulay yellow. Yung tira ko dun sa I Love Kabelly. Yun nandun. Swimming pool. So medyo marami rin pa. Hanggang maghapon to. Siguro matatapos naman to hanggang maghapon. Paikot tong tindahan na to eh. Ito. Dami pa. Mukhang magkukulangan yung pintura natin. Pag nagkulangan, kuha muna tayo doon kay Ingo. Dahil sila Ingo nagpipintura din doon. Hanggang likod to eh. Lagi. Napalaw.
Prituin natin ng konti. Tapos ano pa lulutuin ko ng kare-kare, chop suey, roast beef, sisig. Yan. Tapos salt. Salt ng ano, cordon bleu. Marami pa. Sabi ko sa'yo, dalawa na lang. Tapos ano pa pala, bigas. Tayo mga kani, magsasaing tayo. Magkano ba yung kilo?
So mga kabeli, papakulo na tayo ng munggo. So yung gusto nila munggo, meron tayo chicharon, big egg. So mga kaibigan, nagluluto tayo ng munggo. Ayan, ginisa ko na sa bawang, sibuyas, tsaka kamatis. Nilagyan ko ng konting bagoong. Ito na yung ating pinakulo na munggo. So mga kaibigan, hindi ko napapakita paano lutuin dahil lagi naman nakikita sa vlog namin ang pagluluto ng munggo. Yo, maraming salamat. Thank you. So mga kabeli, alas 12 na yun. Kung nakikita niyo wala akong damit dahil sobrang init ng panahon ngayon. Para fresh tayo. Yung tumbok. <laughs> Init ng panahon mga kabeli. Kaya nagubad na tayo ng damit. Nasa gitna na tayo ng bukid, medyo mainit pa rin. Walang ganong hangin ngayon mga kabeli. Ano? Hindi ganong gumagalaw yung mga puno. Kaya alam na alam mo pag walang hangin. So yun, eh, papakita ko lang po sa inyo yung munggo. Sweet munggo. You know, sarap ng munggo. Partner nito, tuyo. Tuyo at saka munggo. Yun, napakatibik po dito sa farm ni Kabelly.
Ang babaw niya, may gistusan. Ati na ito.
Langi yan. Kain na. Eh mga kaigan, kain muna tayo. Sobrang init, kaya wala akong damit. Eh, meron tayong munggo. Saka tuyo. Kumakain na rin po sila doon. Amora mga! So yung mga kaigan, tapos na po kaming kumain. Yan, saglit lang yung kinuha kong ano, shot sa pagkain namin. So nagpapahinga na po sila. Dito na po sila nagpapahinga sa mga kubo-kubo. Ayan o. Si Mura nagpapahinga sa mga kubo-kubo yan. Ito na yung ating ginawa. Yung pinipintura natin. Ay, medyo nakikita na paano pagpipintura. Lumilinis na po siya. Ayan, naka-primer na siya rin. Ano, babalikan natin na mamaya ng launa. Ayan. Ito yung loob niya. So yun, ang puti-puti. Ang puti-puti. Ah, malapit na. Tapos kukulayan daw natin to. Okay na to. Itong pader na to. Kukulayan natin ng...
Verde.
Hindi, gray. Yan, oh, tama na to.
Kami pasir na.
Tapos kukulayan lang natin ng gray yan.
Makita pala sa La.
Na? So yung mga kaigan, tapos na yung ating isang oras na break. Isang oras na break po. So start na tayo sa trabaho. So yan, nag-aalo na sila. Tapos ako nagpipintura na ako doon. Yun, no. Ano sila ng semento. Tapos ihalo nila dito. Iakyat nila doon sa nagawa nila sa taas. So yan tayo, diretso pa rin yung pagpintura natin. Kaya samahan nyo kami sa maghapon na to. Thank you po.
So yung mga kabeli, nakulayan ko na yung sa loob niya. Ano siya? Gray, medyo madilim siya ng konti pero okay na. Ayan, medyo madilim. Wala pa kasi siyang ilaw eh. Ayan yung kulay niya. Tapos yung sa ilalim lalagyan natin ng baseboard daw ng kulay yellow. Para maliwanag ng konti yung ano niya. Sa ilalim paikot ng baseboard. Ito po. So yung mga kaigan, alas 4 na, update lang kita. Update lang po kayo sa aking ginagawa. I-update ko lang po. Ito, nilalagyan ko ng yellow sa ilalim para may baseboard po siyang yan. Paikot. Siguro kung hindi lang magustuhan yung kulay, siguro pwede naman po palitan to. Madali lang naman. Kasi medyo madilim din yung kulay. Tapos nilagyan ko ng yellow para lumiwanag ang buhay. Ayan, paikot yan. Hanggang doon, kinakating ko pa, hindi pa po tapos. So let's go. Trabaho ulit. Yung malapit na mag alas 5, siguro hindi ko to matatapos mga kaigan. Dahil medyo may kalakayin din po yung tindahan. Paikot ko na pinipinturan. Siguro hanggang bukas matatapos ko to. Yan, thank you po. So mga kabeli, hindi natin natapos. Ito na lang labas bukas. Itong gagawin ko. So mga kabeli, tapos na po yung ating maghapon. Mga kabeli, tapos na yung ating maghapon. Yan, pauwi na kami. Alas 5 na po.
Alas 5 na po.
Ayan. Tapos yung maghapon nating trabaho. Kaso hindi lang natapos yung ating ginagawa. May bukas pa naman. Bukas tatapusin na natin yan.
Matapos kaya?
Hindi ko alam, maraming buting-tingan. Ayun, ang bundok ng Arayat mga kabeli. Ayun yung farm ni kabeli. So ayun, pauwi na tayo. So mga kaigan, ganito na lang yung vlog ko. Yan, thank you, thank you sa lahat. Maraming salamat po. Hapon na pero tirik pa rin yung araw. Thank you.
God bless all. Thank you, thank you sa lahat.